Inabutan ng panganganak ang isang ginang. Inabutan ng panganganak ang isang ginang sa bahagi ng EDSA Balintawak sa Quezon City nitong Miyerkules ng madaling araw. Agad na rumisponde ang mga nagpapatrulyang pulis sa lugar matapos humingi ng tulong ang ginang na mailuwal ang kanyang sanggol. Dumating din kalaunan ang ambulansya ng barangay para madala sa ospital ang mag-ina. Ayon sa mga otoridad, nasundo na rin ng mga kaanak ang mag-ina at nasa mabuti ng kalagayan ngayon. Dahil naman sa mabilis na pagresponde at malasakit ng mga pulis, inirekomenda ng pamunuan ng Quezon City Police District na magawaran sila ng pagkilala.